Huwag na lagyan ng timer. Okay na.
Madam Diwata.
Good morning, Kulugos.
Madam Diwata, anong masabi mo dun sa tinubos mo na na two-way kahapon?
Ang saya-saya kaya, five eight na naman, di ba?
Anong pa, ano mo, madam?
Walang kahirap-hirap na five eight na kinita nila.
Announcement. Hindi, anong masasabi mo sa mga may motor, madam?
Sana mag-ingat at pag nagparking kayo, kailangan doon talaga sa siguradong lugar. Kasi dito talaga, alam nyo naman yung kalsada na hindi talaga safe magparking. Lalong-lalo na dito sa pwesto ko, taryado tayo, hindi ko alam kung anong mga pinaglalaban nila, anong mga kadahilanan. So, tutok na tutok sila sa akin. Kaya kung customer ko kayo na nakaparking kayo sa labas, mag-tripling ingat po tayo. So, yun lang. Mag-yosi muna.
Madam, thank you. Ah, sige, thank you, madam. <laughs> Ayan yung message. <laughs> Ayan yung message ni Madam Diwata. Yan, yan yung bagong ano.
Saan? Gawa na yan?
Yan yung mini bar.
Ingat mo ah. Wala ka namang kita. six hundred.
Nag-relieve si Diwata sa mini bar. Yan. Nireliban niya ang tendera. <laughs> Relieve siya sa kanyang mini bar. Sir, matagal ka nang tagaligpit ni Diwata. <laughs>
Dalawang araw pa lang ngayon, ma'am.
Ah.
Kasi dati akong vendors doon sa gitna.
Ah, nag-apply ka? Mabu Hmm.
Dahil sa clearing,
Ano, ano ka?
na ubos yung aking puhunan.
Hmm. Kaya nag-apply ka na lang dito.
Nag-apply muna ako ngayon dito.
Ano yung dito ka na-assign tagaligpit?
Samantala, Tagaligpit, uh, all around, kahit ano.
Hmm.
Kahit ano, mag-slice ng kalamansi at saka sibuyas, dahon.
Um, magkano ang araw, sir, para sa iba na gusto mag-apply?
six hundred.
Ah, six hundred.
Bigay ka agad.
Ah, bigay agad pag uwi.
Pag-uwi, bigay ka.
Anong oras ka uwi?
Alas sais.
Ah, six to six.
Hmm.
Hmm.
Dahil madalas clearing sa gitna, nag-uh, muna ako, apply para
Hmm.
pangpuhunan na naman.
Kaya nga. So malaking tulong din tong ano ni Diwata.
Pagka naka luwag-luwag, tapos pag vendors,
Mm. Ah. Sige sir, salamat sir ah.
kanton, kape, uh, mga ano-ano, sari-sari.
Sige. Mm. Sige, salamat sir ah.
Sige po.
Ito yung bago ni Diwata, liempo sir, no? At barbecue. Wala pang sa kasalang. Ito yung Picture ka dun, te. <laughs> Asan?
Okay. Baka maagaw ko sa'yo ang corona. Baka pang manalo. Sige.
Excuse nga, madam. Lapit tayo konti. Ay, sorry. Ay, sorry, ma'am.
Nakapila kami, ate.
Ay, sorry.
Oo, picture kami.
Ah, ah.
Pila-pila dito sa
Ah, mag-picture kayo.
Ang pinaka number one talaga na inyong gagawin, huwag sumuko sa mga pagsubok at galingan nyo, sipagan nyo palalo para makamit natin yung mga pangarap natin na gusto natin sa buhay. So yun na, kailangan natin talaga magsipag, huwag maging tamad, huwag maging maarte kung ano man yung trabaho na yan pagkaya. So yun, gawin nyo para di ba, may magaling tayo dumiskarte sa buhay, hindi natin malayo maabot yung mga gusto natin gawin o gusto nating mabili pag magaling tayo dumiskarte. Basta yung parehas sa pamamaraan. So yun lang.
Madam Diwata, bin...
Ako nagpayag eh.
Thank you so much.
Picture kay Mamita. Gustong-gusto ka ni Mamita.
Dora.
Madam Diwata, binigyan ka pala ng chance ni Mayor sa mga papers.
Last na lang ah.
Well, two months para ayusin ko lahat ng kailangan kong papels kung, kung ano man yung mga hinihingi nila patungkol dito sa tindahan ko.
Two months.
So yun. So ngayon, inaayos ko naman na, nasa on process na siya. Eh siyempre hindi pa naman tapos din yung mga, kasi may mga ano yan eh, may mga, alam mo na, may mga permit, tapos D T I, uh, tapos mayroon pa yan sila mga tinatawag na titingnan nila.
Permit. Oo. D T I.
Hindi pa naman tapos din sa akin, hindi pa one hundred percent. So, kaya wala pa. Pero inaayos na, nasa, nasa on process na tayo ng yon, yung mga kailangan nila.
Opo.
So, yon.
Opo. Salamat, Madam Diwata.
Kasi Enrico.
Ang daming nakapila kay Diwata. Yan, mga pila yan sa magpapapicture.
Tara, idol ka ko na ito.